Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinahagi ng celebrity mom na si Sunshine Cruz ang espesyal na milestone ng kanyang bunso, si Chesca, na nakapaglakad na sa kanyang kauna-unahang runway. Sa isang social media post, ibinahagi ni Sunshine ang video ng runway walk ni Chesca sa Kristine Ordinario Show sa BYS Fashion Week, isang event na nagbibigay pugay sa kagandahan at fashion ng mga Pinoy. Sa naturang video, makikitang confident na naglalakad si Chesca sa runway suot ang stylish na all-black outfit. Sa kanyang caption, ipinahayag ni Sunshine ang kanyang sobrang pagmamalaki sa anak, na nagpapakita ng kanyang excitement at pagmamahal. “Chesca's first ever walk. So proud of you my bunso. You are a natural." Si Sunshine ay dating kasal sa aktor na si Cesar Montano, at mayroon silang tatlong anak na sina Angelina Isabelle, Samantha Angeline, at Angel Franchesca. Naghiwalay sila noong 2013, at naging bukas si Sunshine tungkol sa mga hamon ng kanilang relasyon.